Subaybay ng Abante Radyo.
Unang-una po sa lahat ay kumustahin po namin yung ginagawang investigasyon ng COMELEC dito po sa mga kontratista na sinasabing nagbigay po ng donasyon o campaign donation sa ilang mga politiko.
Sa unang pagsisiyasat po, Sir Eli, meron na pong nakita na 52 na mga korporasyon na mga related sa construction na ngayon po ay kinukuha na namin ang mga kontrata nila sa Department of Public Works and Highways. Meron na pong formal na request ang COMELEC, parte ng case build-up para malaman namin meron ba silang existing na kontrata sa panahon na nag-donate po sila. Ito man po ay main contract o subcontract ay makikita po natin.
Opo. So, lahat ho ba ipatatawag to? Pwede ho ba natin mga pangalanan na? Yung mga ipapatawag, sabihin natin, hiningan po ng show cause order?
Eh sa ngayon po ay nagki-case build up pa lang po kami. Hindi pa naman po kami dumarating sa show cause order. Pero meron na pong nabanggit si